Hi guys! Sino ba naman ang hindi mai-in love sa linaw ng tubig na yan, di ba? Napakasarap, kalamig-lamig, kapresko. Ah, saktong-sakto sa panahon ngayon na sobrang init. Parang ayaw nang magsiuwi nitong mga kasama ko. Gusto na lang yata nila talaga magbabad dito. Kaya ayan, sige, posing-posing muna kayo dyan. Marinig mo pa lang ang lagaslas ng tubig. Talagang parang mare-refresh ka na dahil alam mo na talagang ang lamig at ang presko.
Ha?
Ganito talagang mga adventure ang gustong-gusto ko. Palibhasa, ganito ang aming kinalakihan dati. Pagka weekends, ayan, sama-sama kaming uh, naglalaba at naliligo sa ilog.
Oh, may igwa man sin iba na agihang gayaan.
Pagkatapos, mangunguha ng panggatong.
Ada ho sa luyo.
Ayan, di ba? Napaka uh, simple ng buhay noon.
Sila kuya oh.
Walang masyadong stress.
Hi, Thea.
Kaya ayan, namnamin natin hanggang nandito pa tayo kasi matagal-tagal na naman ulit tayo makakabalik dito. Ayan, sa iyo doon sa mga naghahanap ng pwedeng puntahan, napakaganda dito. Um, talagang mapresko.
Puros mangga oh.
Ayan si Ate Irish yan ang sumama sa amin. Yun lang guys. Bye! See you again on my next video. Thanks for watching.